para sa palpaganay nga sini nga aga para sa amay kay Iloy nga mapisan subong aga ipasikat ta kamo mm -hmm. sa aton nga amay Iloy. Good morning sa inyo, tanan Thank you so much. Ika ako na di parahan. Kag ako nakita ang inyo kabaskog sini nga aga. Mm -hmm. So mga aga, ipasikat na ka mo. Kay bangun sa inyo, nalipay man ako. Mm -hmm. nga pagkatapos sa bagyo, no? Nga na aga naton. Pero may handa pagkikita sa pagpanilo sa aton barangay. Kapin sa kilit karsada, no? Bossy nanay, nagapungkoon, gigig, nag Human ang akon makita Nga ang akon kamira tubang sa ila Hello sa inyo mga nanay kag tatay The best ka mo mga iloy kag amay subung nga aga kay bagong sa bago lang matapos ang atun bagyo Ara naman nagarang sang inyo kapisa at kapitao Dan sa pagkatisoy ni tatay Mmm, mapinalangganon kag makayuho magamotanan. tungod Tungon man sang atun mga grupo no nagpatigayon man sang sindi nga pagpaglimpyo Baw nalipay man ang akon balatsagod kapin pa kung nagatanaw sa inyo ang inyo mga pamilya. mhm -hmm, di bala amigo, ay e, eh, ato nga amigo na si man natin siya sa iyang iya agba sa mga kilid-kilidira. Hi, sa imo amigo. -hmm. Tanyag kang mabuot nga tatay. Mm -hmm. Wala sang imposible kung kita tanan na gaulok na nai kapin pa sa obra, sa panimalay nga nagabuligay. boka kanami kang madasig ang ato sa successful sa atong pamilya mhm mm bangun sa inyo kalipay nga makita naman mo kamo nga home man sa pag sina very good kamo tatay sa ako the best kamo ug proud kamo tatay and nanay mhm mm sa imo pagpalapala mhm mm dalimtyo man ang aton mga kanal para sa gilayon nga tubig nga magadaloy. mhm mm Sa angin mo pagkuha sa ilamon, kami man nagasipte sa amon paglakaton sa dalanon. Tag sa gusto, mandira galing nga mag-apply sa ngobra, abroad, ari ang para sa inyo. faith ka bala, mapisan ka, wala ka duwa, duwa ari na ang ginaulat mo, nini. mhm -hmm. Hello, good morning, Lisa. no? Pati na ipasikat na Shout out, Chugid ang aton nga amigo nga si Herbert Gina mo man asawa nga dira sa abroad mayong aga sa inyo amo si Sir Andre si Sir Rossi kag si Sir Galieno no, dira sa tagda sa elementary school no nagatambay subo so mayong aga sa inyo tanan god bless no mm -hmm.